Una sa lahat, isang magandang hapon sa ating lahat. Ako nga pala po si Edgar Isoy, a former barangay captain ng Barangay Santa Lourdes. Gusto ko lang sabihin kung ano po yung history ng banga, bakit nagkaroon ng banga sa Barangay Santa Lourdes. Kung hindi ako magkakamali, nineties, mga ninety-three, itinayo yung banga na yan sa panahong uh, barangay kagawad pa yung aking papa. Ang purpose ng pagtayo ng mga banga na yan, banga na yan, ay tungkol sa nung araw ay wala pang water district dito, kung mapapansin yung mga time na yun. Tapos, nagtayo dito ng basurahan, ang solid waste management. Kaya yung mga tao nangangamba na baka yung kanilang source ng tubig ay magiging madumi na. Ngayon ito yung papa ko, bilang isang kagawad, hiniling niya kay former Mayor Edward Hagedorn na magkaroon ng malinis na tubig. Ngayon, nagpagdialogo yung papa ko sa City Hall at nabigyan ng pondo yan. Hindi ko lang alam kung magkano ang pondo. Ngayon, base sa kwento ng papa ko, ay sinabihan daw siya ni Mayor kung saan pwedeng kumuha ng source ng tubig. Ngayon, meron naman kaming lupa na pinagkaloob sa amin ng D N R sa kwan siya ng kwan. Ang naging papel namin doon sa D N R ay nabigay sa amin ng stewardship ng D N R yung lupang yun. Uh, meron siyang malinis na tubig dahil may ilog siya. Yun yung uh, kinuha ng papa ko na doon itayo yung pinakadam. Ngayon, nagkaroon doon ng malaki isang tangke rin. Isa dito sa tinatawag nilang Purok Mainit. May isa yan dyan ngayon. Tapos isa riyan sa may, yan nga, sa uh, Purok Maligaya na naging pormang banga na siya. Pero yung mga tinayo dati, bilog lang yun na malaki na tangke. Meron din sa Purok Matahimik na tangkeng malaki rin. Purok Sentro Uno, meron din yung tinayo dyan. Actually, may tubo yan na tumatakbo mula doon sa dam namin. Uh, lupa namin. Uh, yan yung, na actually nagamit ng tao yan, napakinabangan ng ilang taon yan habang, habang wala pa yung water district. Kaya malaking tulong yung time na yan, yung banga na yan. Ngayon, yung banga na yan, actually hindi naman talaga banga sana yan. Yun ang sabi ng papa ko. Hindi naman pormang banga ang ginagawa. Kasi nakagawa na sila, eh, marami na silang ginawang bilog lang, parang drum lang na malaki, pero kasi laki niya rin. Ngayon, yung mga tao diyan na gumagawa, kasi nga tuwing hapon yan, papa ko kasi yung pinaka parang foreman, kasi siya nagpapagawa eh. Siya ang inatasan ni Mayor Hagedorn na magpagawa ng yan. Kasama si Engineer Marcos, kasi may engineer eh, Engineer Marcos.
Ngayon, habang ginagawa nila yung pundasyon, sabi ng papa ko, habang ginagawa nila yung pundasyon, doon sa kabila, kabilang karsada, may malaki siyang uh, alak. Kung mapapansin nyo nung araw, yung L T D, sinasabi nilang L T D na alak. Malaki rin, kasi laki rin yan, na ginawa parang lata yun na malaki, na may stand, taas siya. Doon lang rin sa harapan ng banga. Sabi ng papa ko, total may alak dyan, bakit hindi natin gawing banga ito? Sabi nga, sabi naman na ng mga, mga tao, mag-unga pala, gawad, gawin natin banga ito kasi dyan na yung alak eh. Kaya ang ginawa nila, ginawang banga yan. Kaya nag-iisa lang siya, ginawang banga. Yung, yung iba naman hindi. Puros bilog lang. Yan yung, tapos yun nga, yung nagkaroon na ng water district, uh, napabayaan na rin siya, hindi na siya nasikaso. Hanggang yung nagkaroon ng widening, lumaki yung kalsada, yung mga tubong nakagilid sa kalsada, nasira na. At yung mga yung mga bahay, nagpatay, nagpakabit na rin ng water district. Hanggang ngayon, banga na lang siya, nawala na rin sa tubig. Yan yung history ng banga. Sa mga thirty years na yan, nakita niya sa Loob sa kamay. Landmark na lang sa Tulad siyang, ang edad niya nasa mga thirty years, mga thirty-five years old. Kasi noon, yung time noon, siyempre napag-usapan sa council kasi nga, kuha na siya eh, uh, napid niya yung, parang yung, wala na siyang kulay na maganda. Napag-usapan naman na uh, i- i-paint natin, ilagay natin kung ano yung mga anong meron sa Santa Lourdes, kasi kung mapapansin niyo nung araw, meron, yung time na yun, meron siyang parang Calvary, di ba doon sa gilid? Meron siyang uh, planta ng kuryente, di ba? Kung ano yung meron sa Santa Lourdes noon. Kaya parang nilagay siya doon. Ngayon, na-paint na siya, natanggal na siya. Panibago naman siyang kulay. Yung banga na yan ay magiging history na ng Santa Lourdes. Uh, sana ingatan na lang, di ba? Magiging landmark na siya ng barangay. Siguro yung mga taga Barangay Santa Lourdes, gawin na lang isang magandang alaala yung banga na yan. Kasi nga, at ingatan. Yun lang siguro, magandang hapon sa ating lahat. Lalo sa mga taga Barangay Santa Lourdes.
So ayun guys, no, ayun pala ang rason kung bakit merong nakatayong malaking banga dito sa Barangay Santa Lourdes, Puerto Princesa City, Palawan. Ngayong alam ko na, hindi na ako magtataka o ma-curious kung bakit nga ba merong banga dito. At yan lang din ang gusto kong i-share sa inyo. Salamat sa panonood. Yun lang. Bye!